Ay, ang dami. Ayan oh. Grabe, ang dami. One of my favorite nung kabataan ko. Ito, alateris. At yung itsura niya pag hinog na. Nandito ako ngayon sa lugar kung saan ako talagang magre-relax. Huy! So for the relax muna ang person for today's video. Kita nyo naman ang lugar. Oh, ayan. Una, dito muna tayo sa kubo. Kubo, Kubobility. Ito ay hindi na pagmamayari ng mga nanay ko. So a short story lang sa lugar na to. Kung naka-follow kayo kay Nay Ems, nakwento niya na na itong lugar na to, yung bahay kubo ng magulang nila, na kung saan uh, yung lolo't lolo ko daw eh magsasaka. And proud na proud naman sila doon kasi nabuhay niya or binuhay sila ng magulang nila sa pagtatanim at pagtitinda sa palengke. Kahit hindi ganun kayamanan, kagandahan yung buhay nila, pero never silang nagutom. Actually guys, walang masama sa pagiging magsasaka. Talagang sumasaludo ako dun sa mga taong hanggang sa ngayon, magsasaka or pagtatanim pa rin yung kinabubuhay nila. Although ang dami ng mga import galing sa mga ibang bansa, pero dito sa lugar namin nakaka-proud kasi ang dami pa rin mga nagtatanim or nagsasaka dito sa mga bukirin. At talaga namang di hamak na mas mura kung dito ka bibili mismo sa mga nagtatanim or nagsasaka. Minsan pa nga nakakahingi ng extra or nagbibigay sila ng extra kapag alam nila na alam mo yon, kamag-anak, kakilala, mga ganon. Usong-uso pa rin dito sa lugar namin yung bayanihan, yung bigayan. Kung nakikita nyo sa malayong yon, ayan, may mga nagtatanim pa rin dyan. At mga sitaw ata tong tanim dito. Tapos dito sa part na to parang pakwan. Dito ka lang makaka-feel sa mga bukid or dito mo malalanghap yung fresh air. Yung talagang masasabi mong legit na fresh air. Makikita nyo guys, meron na mga pato. Nakakatuwa lang din, di ba? May mga baka. Pag nakikita mo yung mga ganitong lugar, talagang nakaka-relax sa paningin natin, sa ating isipan. Pero usually, mga tinatanim nila dito sa lugar namin, mga upo, ah, pakwan, kamatis, okra, yung mga palay. Tingnan nyo.
Expired siya ng twenty twenty-four pero parang para siyang ano, alam niyo yung gulay na, na crunchy? Ito yun eh. Bakit kaya tinapon dito? Hindi na lang pinamigay. Ayan oh. Ang dami pa naman niya. Ay, ang dami. Ayan oh. Grabe, ang dami. Grabe, ang dami. Oh, nasayang lang. Isang box pa talaga siya oh. Grabe, ang dami. Sana pinamigay na lang nila kaysa tinapon. Ayan oh, parang Korea, Korea something. Mukha pa naman siyang masarap. Grabe oh. Napakadami. Box, box oh. Tapos eto pa. Grabe oh. Sayang. Eto, eto naman, December. Sayang, nakakapanghinayang. Sa totoo lang. Instead na tinapon nilang ganyan, pinamigay na lang nila sa mga tao. January lang ngayon twenty twenty-four oh. Ito guys oh. Ito yung itsura niya sa loob. Yung nakikita natin sa mga online-online. Mushroom. Merong, ewan ko kung ano tawag dito. Sinayang lang nila oh. Ang dami oh. Kung, kung isa ako sa mga nabigyan niya, matutuwa rin talaga ako. Kaysa tinapon, nakakapanghinayang din talaga. So ito yung ating mini batis. Parang ano siya, irrigation para sa mga halaman dito. Ito mga nakikita nyo yan, mga palay yan. After few months, ready na for harvest yan. So itong tubig na to, nakakatulong to para sa mga magsasaka dito. Nakakakuha sila ng libreng tubig. Gumagamit lang sila or ginagamitan lang nila ng mga pump. Yung panghigop ng tubig. Yung mga palay nakababad sa tubig. Ganito pala talaga sila dapat. Wow! So amazing! Kita niyo yung hangin. Kita niyo yung parang sumasayaw yung mga palay. Alam niyo ba, may pagkakataon na naiga din itong tubig na to. Yung mga taga dito sa amin, grabe, ang dami nilang nakuwang mga, mga tilapia. Kapag may mga problema ako, may pinagdadaanan, may iniisip, pupunta lang ako sa lugar na to at alam mo yon, marerelax na ako. Though sa ngayon, wala naman ako mabigat na pinagdadaanan, wala naman ako masyadong iniisip. Alam niyo ba dati, pinangarap ko rin talaga na manirahan sa mga bukid or maka- magkaroon ng sariling farm na kung saan iba't iba na nandun. Merong mga hayop, merong halaman, may kubo na kung saan ka pwede ka magluto. Oh, one of my favorite nung kabataan ko, ito, alateris. At yung itsura niya pag hinog na, tas para siya may butlig-butlig ba yun sa loob. Ayun, yung katas na yun, yun yung kinakain namin before. At talaga namang masaya na kami doon. <laughs>